Ngayon dito sa Croatia? Are you satisfied ba? Kayo ba ay masaya? Ano po ba?
Nung una masaya, <laughs> pero ngayon
Hello mga KabaBryan, this is Bryan. You are watching again my short vlog. For our today's short episode, isang panibagong kwento na naman ng ating kabayan dito sa Dubrovnik ang ating matutunghayan. Alamin natin ang kanilang mga naging proseso, ang kanilang mga pinagdaanan bago sila makapunta ng Croatia. Please help me to reach nine thousand subscribers and please don't skip ads. I hope makatulong ang vlog na to sa inyong mga future applications. Enjoy! Char! Okay guys, ayan. So we're now here sa Dubrovnik, Croatia. So magkakaroon po tayo ng mga reklamo sa mga kabayan. <laughs> So tayo po ngayon ay, ay nag-gather dito sa Dubrovnik para alamin ang mga problema po ng mag-asawa. <laughs> Ayan, thank you madam. Thank you may kuya sa time. Yes, sila po guys ay working sa isa pang island malapit sa Dubrovnik.
Thank you, thank you din.
So nag-work sila sa Šipan. Oo.
Ah, Šipan Island.
So, di ba, nasa seaside na ako. Meron pang kalapit na isla itong lugar na to kung saan ako ngayon. So, sa video na to guys, pag-uusapan natin kung paano sila nakapunta ng Croatia, how was their experience, since hanggang ngayon meron pa kayong work, no? Tuloy-tuloy pa rin yung work nyo ngayon. So, sa mga nanonood, ayan, hopefully, sa mga magjusawa na makapag-Europa, di ba?
Hmm.
Ito na siya, guys. So, sa mga nagre-request kasi guys, na, may mga nagre-request kasi me, paano po Bray ko mag-asawa? Ganun. So, sige, meron tayong mag-asawa, mag-asawa dito, tamang-tama.
Hmm.
So, galing pa sila ng Šipan, guys. Dala na nila yung mga maleta nila, ayan. <laughs> Charot lang.
Lalagyan.
Ayan. Ah, uh, short vlog lang naman to. I-share namin sa inyo kung paano po nakapunta ang magjusawa dito sa Croatia. Kamusta kayo mga kumi? Kamusta po?
Eto,
Buhay pa naman.
Buhay pa.
okey pa naman.
<laughs> Okey naman, okey naman.
<laughs> Iba ko nila yung mic dito. Yes.
<chuckles> Okey naman.
Oo. Paano po, ay wait lang. Before natin pag-usapan guys yung uh, naging so far or yung ongoing na buhay nila ngayon sa Croatia, alamin muna natin kung paano po kayo nakapunta dito.
Ah
Paano po ba kayo nakapunta ng Croatia? And bakit niyo po naisipang pumunta ng Croatia?
Hmm, direct hired kasi kami.
Uh-huh.
Ah, yung Company ng, ah, employer ng <clears throat> sister ko, tsaka yung naging employer namin ngayon is magkapatid.
Oo.
So, naghahanap ng ng staff
Staff. Mm.
Couple lang kailangan na.
yung yung nandito sa Croatia, eh, couple lang kailangan nila.
Ano po bang work niyo dito?
As a cleaner and cleaner gardener siya sa Villa Resort.
Gardener.
Pero we are just papunta sa exciting part guys, hindi lang sila basta-basta gano'n.
<laughs>
<laughs> Okey. So paano po pala yung gano'n mi paano kapag yung mga direct hiring, paano yung naging process niyo sa gano'n and ano yung po yung agency na nilapitan ninyo sa Pilipinas?
Oh. Hmm, akala kasi ng, ah, suppose, ah, yung employer namin ngayon is gano'n lang kadali yung direct hired.
Mm.
So, akala niya, eh, kaya naming gawin ng kami lang, na hindi kami dadaan sa kahit saang agency.
Oo. Oo, pagka-visa li lipat na kaagad.
Oo, kaya kami medyo nagtagal, eh. So, dapat kasi December ine-expect niya January <clears throat> 'andito na kami.
Oo.
So, hindi niya alam na yung mga proseso. Ngayon, i 'di ba nagtatanong na ako sa'yo dati nung mga kung paano yung proseso gano'n, oo.
Mm. Hi guys, sila po ay update lang.
So, sinasabi ko sa kanya na kailangan namin ng gano'n, kailangan namin ng ganire o yung O E C gano'n, 'yun ang mahirap kuhanin.
Agency. Oo.
So, napilitan siyang kumuha ng agency. So, kumuha siya ng agency dito sa Croatia, yung Pinoy nga, tapos ayun
Mm. Croatia. three eight five.
three eight five.
nag-ano kami sa yung Pinoy din ang nagbigay sa kanya ng agency sa Pilipinas, yung Premier Global.
Pilipinas. Ano pong agency sa Pilipinas? Okey, Premier Globe. Pero guys, ito kasi guys ay hindi po natin nire-recommend sa mga viewers na gano'n ang gawin ninyo ha, kayo mag-direct hiring kayo.
Oo, oo, oo. Mm, mm. Case to case basis lang kasi, oo.
Nagkataon lang talaga na magkakilala yung amo niya, ah, magkapatid yung amo niya, tsaka sa gano'n, gano'n ikuwento.
Oo, oo, oo. So, kumbaga parang referral, recommend gano'n, oo.
Oo, referral ayun. Pero again guys, ah, it's it's always up to you, hindi siya namin gano'n-gano'n nire-recommend. Kasi magte-take kayo ng risk and hindi naman natin alam kung ano ba mangyayari, yun nga.
Mm, mm. Mm.
So, this is just an idea guys, na ito yung naging process po ng mag-asawa para makapunta rito. So ang agency niyo po sa Pilipinas ay Premier Global, okey.
<clears throat> Ah, yung Premier.
Mag
Pero yung Premier kasi nung nagpunta kami ng Premier, meron na kaming working permit nai oo, nai-ready na nung employer namin.
Naka-ready na. Mm.
Sila na yung kumuha, sila na yung, ah, so akala nga kasi niya kaya na niyang siya lang, oo.
Oo, kaya niya.
So, hindi na kumbaga yung Premier, hindi na sila ang naglakad nung mga lahat ng papel namin. Kumbaga naka-ready na lahat, ipa-process na lang ng agency gano'n.
Mm. Kumbaga pinalabas na lang na meron kayong agency sa atin sa Pilipinas, okey.
Oo, gano'n. Yung O E C yun talaga.
Paano yung 'pag gano'n eh, magkano po yung naging placement fee niyo sa Premier?
Wala, wala kaming binayaran ano.
Ano kami, ah, sagot lahat ng employer namin.
Oh, pati plane ticket?
Mm, lahat.
Hmm, pati plane ticket.
Ah, yung
Okey.
Ang ang ginastos lang natin sa ano lang, medical.
placement, yung ticket. So pero dapat kami dapat ang magbabayad.
Hmm. Oo.
Ngayon sinabi namin nung employer kasi namin na sinabi na niya ro'n sa agency na wala kaming dapat gastusin sa Pilipinas.
Tama.
So, nung sinisingil kami ng Premier para sa placement namin, sinabi ko na sabi nung employer namin na sagot niya yung aming placement.
Mm. Oo. Mm.
So, sila nag-usap dun, 'di yun okey naman.
So, gaano po kayo katagal overall nag-process sa Pilipinas?
Yun
Ilang
Matagal din tayo.
nag-umpisa tayo December, eh,
months po kayo bago nakaalis?
Oo, December.
tapos nakarating kami dito June.
June.
Mga six months din.
O parang
Ah, mga
Oo, parang gano'n.
parang gano'n, oo.
gano'n, oh. So, nasa kalagitnaan na kayo ng season dumating dito sa Croatia.
Pero nung kasing lumapit kami ng Premier, halos, ah, two months lang.
Mm.
Parang March na yata o
Ah.
Oo, sandali lang nung na ano tayo, eh.
April. Nung pumunta kami ng agency, eh. Ang tagal ding nag-stuck dun sa sa working permit.
Oo. Oo.
December, ah, January yata may working permit na kami.
Oo, Korea. Kasi nga akala ng amo niyo gano'n na, okey.
Hindi pa umuusad, oo, hindi pa umuusad. Hmm.
So, wala kayong binayaran sa agency sa
Wala.
Wala, yung gastos lang namin na travel mula dun
Dubrovnik pa?
Travel Manila 'tsaka sa probinsya.
sa'min to Manila gano'n. Tsaka yung medical pala,
Ayun, may
Yun ang gastos
medical, oo
medical.
namin 'no.
yun, yun ang sagot namin medical, oo yung P D O
Nag-P D O S din kayo dun, Mi?
Oo, sa o
S.
Okey. Ayun guys ha, sa mga magbabalak mag direct hire, hindi basta-basta nga na porke kaya niyo mag-process mag-isa, ayan dadaan kayo ng P D
Obligadong dumaan
Oo,
O S,
ng
dinaanan
medical,
ayan.
dinaanan din namin lahat yun.
meron pa kayong O E C, 'di ba?
Oo. <clears throat>
Ayan, so hindi gano'n kabasta-basta ang mga direct hiring. Nagkataon lang talaga dun sa part nila is may connections. Connections that we don't have, sana all.
Nagka-employer agad.
<laughs>
<laughs> May employer agad gano'n, kumbaga hindi na naghanap, oo.
Ay, may employer na naka-ready talaga. So, ayan, nung nakapunta na kayo ng Croatia, Mi, actually guys, sa Pilipinas pa lang ata nagme-message na kayo sa'kin, 'di ba?
Mm.
And yun nga, first time namin magkita dito.
Kasi nga naghahanap na kami ng impormasyon, kasi nga ayaw umusad nung nung papel namin.
Oo.
So napanood kita na kahahanap ng <laughs> kahahanap ng impormasyon na kung saan pwedeng madali.
Kasalanan ko na naman siya, kasalanan ko na naman. <laughs> 'Di ba?
So ayun.
Ang dami na nagrereklamo sa'kin, mga naging kabuging buhay nila sa nila dahil sa akin, nakakaloka.
<chuckles>
Anyways, ayan. Nung nakapunta kayo dito, Mi, kamusta po sa unang pagkakataon yung kay kuya muna tayo. Ano yung naging impression mo kuya sa Croatia, sa Dubrovnik?
Eh, okey naman sana. Nung una okey, nung ang tapos na yung season.
Jowa ko guys, char.
Yung summer season tapos na, eh, kung saan-saan na kami tinatapon na trabaho. Hindi na yun sa oo.
'Di maganda yung yung Dubrovnik nga daw.
Maganda yung Dubrovnik din, eh, oh, excited, oo.
Excited ka pa dahil nakasakay ka sa ferry. <chuckles>
Naka-ferry ka papunta ka sa island.
'Di ba? Lagi silang ferry guys nagpupunta ng Dubrovnik kasi nga malayo sila dito.
Ah, kumbaga parang Manila to parang gano'n, oo.
Isa ano talaga siya, para siyang pulo sa Pilipinas, parang pulo, parang
Mm.
Parang Manila to Cebu, parang gano'n,
gano'n.
Parang Cebu nga yung gano'n
Oo, parang
Manila to ay hindi naman pala gano'n, medyo malayo na pala yun.
ang oo.
gano'n yung maging location nila dito sa Croatia guys, oo.
Bago ka makapunta ng Dubrovnik, sasakay ka muna ng ferry, mamimili ka lang sa city.
'Di ba? Kahit guys sa ano, bangko nila, di sila magkaintindihan noon.
Oo, <laughs> mahirap.
<laughs> Diba?
Oo.
So, kuya, kamusta so far po as an individual, yung buhay niyo po ngayon dito sa Croatia?
Oo, 'no.
Are you satisfied ba? Kayo ba ay masaya? Ano po ba?
Nung una masaya, <chuckles> pero ngayon hindi na.
Oh, sabi sa inyo, exciting part tayo eh.
Oo, ngayon hindi na, eh, kasi nga hindi na related sa trabaho namin yung pinagagawa nung amo namin, eh.
Yun yung lagi ko sinasabi sa inyo guys na the moment na
Kaya lang, eh, sobra-sobra, parang gano'n.
the moment na nagpunta kayo rito, talagang minsan beyond the contract yung trabaho.
Mm, mm.
Hindi nasakop ng trabaho mo.
Tsaka ano, ihanda mo yung sarili mo.
Physically.
Oo, physically.
Kasi hindi mo alam hindi mo alam yung dadatnan mong trabaho.
Hindi mo alam, dadatnan mong trabaho dito kung papetiks-petiks ka lang sa Pilipinas.
Diba?
Hmm.
Yun yung
Hindi uubra dito sa Dubrovnik yan lalo na't pagka summer ano na, summer season.
Croatia.
Talagang pukpukan ng trabaho dito.
pukpukan talaga, no? Pero for me nga talaga, siguro nag, nag, nag moreno ka lang lalo, pero di siya pumayat sa akin. Nung nakita ko siya.
Hindi, malaki pinayat ko dito.
Lumiit yung tiyan.
Nung dumating ako dito, mataba ako.
Oo.
Ngayon, 'ala na.
Patingin nga, meron pa naman. <laughs>
'Ala na, malaki pinayat ko dito.
Kasi ano guys, kasi since nga alayo nga nila sa Dubrovnik, parang may, may chance na mag-chat-chat lang kami. Doon kami nagkakaroon ng, nag-, nagkaka-open lang ng mga hinaing sa buhay.
Mm. Communication kamo.
Ayan, so sabi natin, ay, wag mo muna i-open sa akin, te.
Hmm.
I-vlog ko na lang para syempre pagkakakitaan ko din kayo. <laughs> Ayan, may ikaw, kamusta po yung experience niyo po sa trabaho? Kasi magkaiba sila guys sa trabaho eh. Pero isang same ang amo lang nila.
<clears throat>
Kamusta bang buhay niyo ngayon?
Isang lugar lang. Eh, okey naman sa trabaho, okey lang medyo toxic lang ng konti sa sa amo pero sa trabaho kaya naman.
Kaya. Oo, syempre mga Pinoy tayo, kaya-kaya tayong trabaho yun.
Oo. 'Wag lang sa hagdan.
Di ba?
<laughs>
<laughs> Yun nga guys,
Oo, pinaka ano kasi yun, eh.
Araw-araw hundred step ang inaakyat ko.
di ba? Anytime naman na, uh, every time na magla-live tayo, meron tayong iba vlog. Yun nga, sa mga gusto pumunta rito, ayan, lalo sa mag-asawa or sa mga single, di ba?
Ihanda niyo yung binti niyo. <chuckles>
Kung kayo ay nasa Middle East na, pumepetiks na kayo dyan, sa Pilipinas, di ba?
Pagdating niyo dito hindi kayo makakapetiks, oo.
Ihanda nyo talaga physically yung katawan nyo. Ay, yun talaga guys, nangyayari talaga minsan na beyond the contract yung trabaho.
Mhm.
Pero ang maganda kasi sa kanila guys, nagkakaroon din sila ng communication with the amo na may mga ganito si instances na mayroong, may mga times na dumating kayo sa gano'n, para nag-open kayo sa amo nyo na parang hindi na tama. Ano ba, nilalangan
Hindi pa nga, eh.
Hindi pa, hindi pa kami nagka-ano gano'n.
kami dito. Hindi pa?
Hindi pa, hindi
Oo.
Oo.
pa. Medyo parang maaga pa kasi baka sabihin four months ka pa lang
Aga pa. Hindi naman, mi.
attitude ka na.
Oh, hindi.
<laughs>
Ano ba? Hindi naman tayo robot dito. Oo.
Yun lang, yun lang ang lagi mong naiisip na gusto mong sabihin, parang gusto mo ng sabihin na, "Oh, ma'am, 'di kami robot."
Bumelo ka lang. Buwelo lang. Buwelo ng mga ano, mood. Yun nga. So, Let's see what will happen soon. Pero sa ngayon naman, kayo ay surviving, lumalaban, yeah.
Kaya pa naman, oh. Survivor.
Same, same tayo, lumalaban tayo sa Euro. <laughs> Wala tayong kapera-pera.
Tsaka dito ano, mahirap kitain ng pera dine, talagang paghihirapan mo ng todo.
<laughs> Na, kita ko nga si Kuya, sinisibak niya yung mga bato sa bundok. <laughs>
Oo.
Daig pa raw niya nasa bilibid ka.
Oo, di ko pa na
Tapos yung, yung, yung piko na tumatalbog. <laughs>
Tumatabog tumatalbog lang sa bato, eh.
Anyways, ayan. May ito naman, since yun nga, ah, iba-iba tayo ng kwento, may iba na maganda ang kinahinatnan ng season, first season.
Mm.
Siguro sa akin lang, me, as, ito payo ko lang naman na kung anong gusto niyong gawin, walang problema. Buhay niyo yan.
Hmm.
Pero, yung nga sinasabi ko palagi na kapag na-survive niyo yung one season, and nagtuloy kayo ng second season, iba na.
Hmm. Mm.
Parang yung, yung mga perks na hindi mo nakukuha nung first season,
Parang sanay na, gano'n.
Hindi, totoo 'yan.
somehow makiklaim mo siya ng second season. Parang mga ganon.
Kasi mararam mararamdaman mo naman na along the way, medyo dumadali na yung gumagaan yung trabaho, gano'n.
Nag-iiba na yun, oo. Nag-iiba na, gumada, dumadali na yung trabaho. Kung sa ugali naman ng amo tayo, yun nga, as, ito naman guys, sa opinion ko lang to ha, sa opinion ko lang.
Hindi mo naman
Na-experience ko rin kasi na gano'n.
Hmm.
Siguro buong season akong walang day off, tapos buong season akong double shift, alam niyo yun, papasok ako ng alas, on, alas diyes, uwi ako ng alas dos, papasok ako ng alas singko, uwi ako alas otso, buong season gano'n ang schedule ko.
Mm. Dire-diretso, hmm. Ah.
So, na-survive ko nga siya. And yun nga, nasanay din talaga ako. Pero again guys ha, kung ano yung, oo, kung ano yung gusto niyo, kasi sabi ko nga, kanya-kanya tayo ng experience, syempre, mag-asawa, may tatlong anak, diba?
Pero iniwan mo pa rin? <laughs> Mm.
Syempre doon tayo sa better opportunity.
Mm.
So kung ano man po yung maging plano nila, ay labas tayo doon. Huwag tayong makialam sa buhay nila pamilya. Kasi pamilya nila yan. Anyways, ayan. Tanong ko lang po, may balak ba kayong magtagal sa Croatia?
'Pag nakahanap ng ibang company siguro, pwede.
'Pag nakakita ng stable at maganda talaga, maayos na
Tsaka ma okey yung amo,
Maayos.
trabaho.
hindi toxic sa trabaho, pagod ka na, gano'n.
Hmm.
Again guys, ha, ito ay we just have to respect the opinions of others. Kasi nga sabi ko nga sa inyo, hindi porket na-experience na nila, may experience din natin, iba-iba tayo na experience.
Oo.
So kung at least nasa Croatia pa rin kayo, no, di ba?
Mm.
Kita-kita pa rin tayo.
Oh, pagka nakatahimik ka maiisip mo.
So, if you will, ito kay Kuya muna, if you will rate Kuya from one to ten, yung so far naging experience po sa Croatia, nasaan po tayo?
Mga ano ako, mga eight.
eight. Bakit po eight?
Oh, mataas pa rin, ah.
Mm.
Bakit?
Ah, dito sa Croatia, yung mga tao rito ano, yung mga lokal dito,
Yung mga lokal mababait, oo,
Mabait.
mababait talaga rine, wala akong nakitang yung nag-aaway kamo, sa tagal
mababait.
Friendly.
na friendly talaga.
Sa sa island marami siyang
Lalo sa island na pinag-stayan ko, pati mga lokal dun mga kahuntahan ko lagi.
Kasi dito kas ang mga lokal dito sobrang appreciative sa efforts
Hmm.
Mm.
mo. Kapag nakita ka nilang hardworking kang tao,
Mm. Palabati sila gano'n, mm.
Oo, dadaan ka lang, babatiin ka.
yun yung ibabalik nila sa'yo yung respect. Ikaw, Mi?
Mm. Gano'n eh, gano'n din. Kahit hindi naman ako pala labas ng accommodation siya lang, pagka nasa labas kahuntahan niya lahat yung mga lokal dun akala mo ta akala mo kako nagkakaintindihan sila.
Opo. Welcoming sila. <laughs>
<laughs> Akala mo nagkakaintindihan sila.
Oo.
Pero mababait yung mga masalubong mo sila sa sa
Mm.
Sa kalsada, oo, araw-araw kang babatiin no'n basta umaga, tanghali, hapon.
daan, oo, babatiin ka gano'n. Kahit maaga, tanghali, hapon mo silang masasalubong, oo.
Hala.
Yun lang yun lang hindi ka medyo napunta lang kami sa nakakainip na lugar. <chuckles> Kasi na
Oo. Ay, wait lang pala miss, ah, as an individual ba yung sinasahod niyo po ba sa Croatia is enough para mapag-aral yung tatlong anak niyo sa Pilipinas? Enough ba para ma-sustain o masustentuhan niyo yung pangangailangan ng pamilya sa Pilipinas? Enough
Oo,
Okey naman.
ba?
okey naman.
Enough.
Okey naman kasi free naman lahat, eh.
Hmm.
Mm.
<clears throat> Yun ang maganda lang dito sa Croatia.
Mm.
Kasi yung sweldo mo neto mo na talaga. Ah, free free na lahat.
At saka guys, naka-iPhone sixteen na sila, sixteen Pro.
<laughs> Wala wala pong iPhone six pa lang.
<laughs>
Oo.
<laughs> six pa lang.
'Di ba? So, at least 'di ba?
<chuckles>
And okey naman po accommodation niyo, okey naman, maganda naman, okey naman.
Okey yung accommodation namin maganda.
Oo, okey naman. Yun nam yun naman ang pinagmamalaki nung employer namin sa'min.
Mm.
Yung accommodation daw namin, eh, malayo sa
Yung hindi kamukha nung mga ibang company na
Ah, wow.
Pero nakita ko yung accommodation mo maganda rin, eh. Na pero yung sa'min, sarili namin kasi, eh.
Kasi Oo, sarili namin yung ano, eh, accommodation, eh, para
May sariling living room, may sariling room, may sariling kitchen, may toilet and bath, oh.
Solo niyo. Ganda. Yun nga lang ang hirap mag-grocery.
Iyon nga.
Ah, mahirap, yun ang
<laughs>
Tignan mo dumadayo pa kami kaya may dala kaming maleta.
pinakamahirap, dadayo pa.
Oh, 'di ba mali ito na guys yung maleta nila, ayan na yung maleta nila,
<laughs> Lalagyanan ng bigas.
Dadayo kami
oh, 'di ba?
<laughs>
bibili lalagyan lang ng bigas.
Unang punta nila dito naghanap sila kagad sa ng toyo.
<laughs>
<laughs> Hindi ko malilimutan yun, "Saan yung toyo, mag-a-adobo ako mamaya pag-uwi."
Ay.
"Hala, wala kaming toyo Mi, akala ko ikaw yung may toyo."
Hindi totoo yun.
Gano'n. So ayun. Anyways, ayan, kuya ikaw muna, ano po ang payo po ninyo sa isang ama o sa isang binata na nangangarap makapag-Croatia?
Ah, tuloy-tuloy lang sa pangarap pagka gusto niyo mag-Croatia, ah, antay-antay lang 'wag 'wag kayong masyadong mainip pagka inaantay yung working permit niyo. Talagang matagal ang process, 'wag lang mainip. Ganoon.
Ikaw Mi, ano pong payo niyo sa mga ina Sa mga, mga dalagita na nangarap makapag-Croatia?
Isang langaw. Hmm, sa sa siguro sa dalaga madali lang, eh, pero pagka ina ka, medyo kailangan tibay ng loob.
Ayun.
Mm-hmm.
Kasi may iwanan lalo na kung may iwanan kang anak na maliit, na hindi naman nawawalay sa'yo kahit minsan tapos biglang bigla kang aalis. So, kailangan talagang buo yung loob mo na na lalayo ka, na aalis ka.
Ano po ba yung pagpunta niyo ng Croatia? Yan po ba ay mutual na gusto ninyo o talagang isinakripisyo ninyo na aalis kayo ng Philippines parehas?
Bigla lang kasing dumating yung opportunity, eh.
Hindi naman namin na-expect kasi na mapupunta kami rito eh.
Ang ang ano kasi namin wala naman kaming
Parang ganun.
Kasi nga guys, may connections nga sila. Sorry na kasi. Kaya may connections, oh.
<chuckles> Ang plano lang talaga siya lang ang aalis, um, balak niya umabroad. Eh, ako wala akong balak, eh, kaso dumating nga yung opportunity na ang kailangan, eh, couple. So, tinanong ko din yung employer namin, pwede bang isa lang? So, hindi raw pwede. So, kailangan couple.
Wala na. Gusto ko yung ganong stress, te. Yung parang, oh, sige na ka, mag-upload na nga lang ako. Parang gano'n na lang yung nangyari.
Eh, sayang, 'di ba, sayang. Kumbaga, eh, hindi naman laging may dumarating na na opportunity na gano'n, so ginrab namin.
Oo, tama, tama naman. Pero syempre, iba pa rin yung may maiiwan kang Junakis.
Oo, andun naman yung kapatid ko.
Paano po pala yung may naging ano nyo do? Paano nyo pinrepare yung sarili niyo na meron kayong iiwanang grade two na anak?
Alam mo wala namang preparation. Hindi ko nalang inisip.
Ay guys, matali matalino ang anak nila, matalino with honors.
Hindi ko inisip, kasi 'pag iniisip ko nai-stress lang ako. So, ang iniisip ko na lang nun, ah, 'pag dumating yung araw na yun, dumating, gano'n. Hindi ko iniisip na iiwanan hindi ko iniisip na iiwanan ko na, gano'n.
Buti nga may kapatid siya na pag-iiwanan ng isang anak namin.
Eh, kasi 'pag inisip ko na gano'n, 'di ba mahihirapan ka lang. So, talagang hindi ko iniisip na aalis ako, na iiwanan ko siya, gano'n. Parang diretso lang.
Kasi never pa ako naka-encounter dito na like gumawa ng vlogs na mag-asawa. So nai-imagine ko, paano kaya yun? Parang ako pa nga as anak, pag naalala ko na yung nanay ko, naiiyak na ako kasi na-homesick ako, 'di ba?
Yung nanay nanay pa yung iiwanan mo.
Paano po kayo? Paano kayo pag naka...
Yun ang advantage naman ng panahon natin ngayon na may Messenger na, may Facebook na.
Oo.
So, araw-araw araw-araw kami magkausap.
Pwede mo, pag namimiss mo yung anak mo, pwede mong tawagan yung mga bata.
Every morning tinatawagan ko sila, magkausap kami. Oo, nung una nga iniiyakan ako, pero nung malaunan ayaw na akong kausap. <laughs>
Oh, nakaiwan na lang open yung camera, pag ganun.
Oo, na nanonood na lang siya, nanonood siya,
May paglaro.
Oh.
naka-open na lang yung camera, hindi na siya nagsasalita basta nakatingin nagtitinginan lang kami, gano'n. Ay, hindi pala niya ako tinitingnan kasi nanonood siya.
So again guys ha, ayan. Again, this video po, uh, we made this video guys para makapag-share na experience po na mag-asawa. Since per your request na magawa tayo ng contents Patungkol sa buhay ng couple workers dito sa Croatia. And I hope somehow nagkaroon kayo ng idea or naging open yung mind ninyo doon sa mga possibilities na pwede ring ma-experience ninyo kapag kayo nag-apply as mag-asawa. Again, hindi man so far ha, ako kasi naniniwala ako min na talaga makikita nyo yung isa pang maganda pang opportunity.
Mm, hindi nagtatapos dito.
Naniniwala ako dyan. So sa ngayon, syempre, di talaga mawawala na may mga challenge sa trabaho, may meron tayong kailangan tiisin na tao, na
Oo.
Mm.
trabaho. Pero ako, sa akin, again guys, sa akin lang ha, <laughs> baka huwag niyo i-invalidate yung opinion ko. Syempre gusto ko kayo mag-stay dito. Gusto ko kayo
Oo, ma maganda
Mm.
mag-stay.
magandang bansa ang Croatia.
And, pero yun nga, sabi ko, like kong sasabi, ang katawan kasi natin ay iisa lang.
Hmm.
Tayo is pwedeng palitan ng kahit na sinong worker, pero ang katawan natin is never marireplace ng kahit na sino.
Hmm.
Mm, correct.
Tama ka diyan.
Matalino niya. So, <laughs> diba?
<chuckles>
So, if sa tingin naman ninyo na kailangan nyo umalis or kailangan nyo maghanap, go lang. Walang problema. Pero yun nga, I hope na malaki, malaki ba ang Dubrovnik, diba? I hope nandito pa rin kayo. Kasi sabi ko nga sa mga ano ko, iilan lang din talaga yung kaibigan ko rito. Diba?
Mm.
Kasi nga, bahay lang kasi talaga ako. Hindi ako lumalabas ng bahay. Oo. Ah, ganon.
Wa <chuckles>
So,
Kami nga, ikaw lang ang tinatanong din namin pagka dito. O, diretso na kay Bryan pag may itatanong kami, gano'n.
ha! Paling. <laughs> Ayun. So, thank you so much po sa time.
Ah, thank you thank you din at binibigyan mo rin kami lagi ng time pagka
Maraming salamat.
Oo.
Uy, hindi.
nag-i-inquire kami.
As in talaga.
Ikaw na ang aming human Google.
Oo.
<laughs> Pagdating sa Croatia ikaw.
Kahit paano kumuha ng password application, yan.
<chuckles>
I-message nila sa akin, guys. Pero yun nga, thank you din. Salamat po. And I am so happy na nagawa na natin siya finally.
Ah, yes, andito na sa wakas, oo.
Nakapag-share na tayo ng video, guys. And, ayun, ang pray ko lang talaga is sana dito pa rin kayo.
Hmm. Sana, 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 sana.
Alam mo yan, sabi ko sa'yo dati.
Sana pagka natanggap, andito pa rin, mas malapit na ako dito noon, andyan lang ako.
Yun ba, diba? Sana.
<laughs>
Yun nga, if may alam naman ako, di ba? Dito lang din naman ako.
Hmm.
Mm.
Sa kayo kasi guys, may mga may mga ano kasi tayo na hindi pwedeng i-explain.
Oo.
Uh, may mga confidential tayo na hindi pwedeng malaman. Ganun ko. Kahit ako di ko rin po alam, decision po nila yon. So, yun nga, kung meron man kayong, kung kailangan nyo na maghanap, o meron kayong mahanap, I hope na dito pa rin sa Dubrovnik. Masaya dito. And yung winter dito guys is literal na winter na wala kayong gagawin.
Masaya 'di ka nga lumalabas kamo.
Gano'n.
Walang tao dito. Walang ghost town yung Dubrovnik. Pero yun nga, pag may amo ka, maghahanap ng pagagawa. <laughs>
Ay, sa amin siguro baka hindi mawala ng trabaho. Ah.
Ayun. So again guys, sana nagkaroon po kayo ng idea. And para silang, <laughs> feel ko nasa face-to-face tayo. Ako si Ami. Ito sa <laughs> baka nakatungo silang lahat.
Kulang na lang yung is
<laughs>
Nakatungo
<laughs> Ayan. So, I hope nagkaroon kayo ng idea sa content na to. And good luck sa mga future applications po ninyo papuntang Croatia. And sa inyo mga mag-asawa, salamat po sa time. And I hope din po talaga na gumanda, umalay sa inyo lahat yung mga gusto nyo mangyari. Yeah. And yun nga, kung makakapag, I hope, siguro ayun na makakapag-Christmas tayo together dito.
Thank you.
Sana.
So, we will be having our Christmas party. Oy, mga Pinoy sa Dubrovnik, Kuya Julius, ayan.
Oh, marami-rami na rin tayo din eh.
Ha?
Marami-rami na rin tayo.
Marami ta marami tayo.
Marami-rami, pero during summer yun, Kuya, kasi yung mga Pinoy nga sa Lopo, di ba, nasa Zagreb na.
Oo nga eh.
So,
Oo, pati yung nasa amin doon, nilipat ng Zagreb iba, island namin.
Sa island nga namin, lima na lang yata kami matitira.
so ganun dito, guys.
Mga lima na lang kami matira.
Kapag kayo ay working sa seaside, lipat agad ng Zagreb. May mga Pinoy lang po talaga na pinipilit makabalik ng seaside after ng Zagreb kasi sa free plane ticket nila pauwi ng Pilipinas.
Hmm.
Ngayon, kung ibang mga galing na Pilipinas is ayaw nang bumalik sa kanilang dating employer, so sayang yung perks na magkaroon sila ng free. Yun yung alam ko ha.
Mm.
Kasi di naman, wala nang contact yung agency sa panibago nilang employer kasi direct hired na nga sila.
Mm.
So yung iba talaga mga Pinoy dito, kaya from after ng winter, babalik sila ng seaside. Yun yung isang reason bakit sila bumabalik ng bakasyon, ng free ticket, at yun nga, kung maganda na yung naging uh, trato sa kanila ng amo nila.
Para makapagbakasyon ng free.
Anyways, ayan. Uh, thank you again. So, I hope guys na nagkaroon kayo ng idea sa vlog na to. And again, please help me to reach nine thousand subscribers. So, si ate talaga, o para, para talaga siya, para face to face tayo talaga. Alam mo yung mga nireklamo mga manloloko sa buhay?
Mm.
Yung mga biglang ano, ano, mga nakato. <laughs>
Mahiyain kunwari, ano?
Yeah.
Nakayuko, nakayuko.
So, I will see you guys on my next vlog.
Camera shy kasi. <chuckles>
Bye!
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di.